Hi guys! So, dito pala ako sa likod ng bahay namin para pakita sa inyo itong ginawa naming septic tank. So, hindi pa masyadong tapos, no? At saka tingnan mo, ito yung mga graba or mga bato na nakuha sa paghukay nila ng bago naming septic. So, ito na yun. Tapos, magawa pa kami ng bagong CR. At saka dito naman ay ang aming old na septic tank. Tapos, ito yung yero na kinulayan ng red or maroon, red maroon, para sa aming roof. So, as you can see, oh, very messy pa ang area. So, hindi pa siya nalinisan. Tapos, yung iba naming nakulayan na na yero ay nalagay na doon sa ibabaw ng aming roof na may gutter. So, ito na yun. Ang laki pala ng ginawa nilang septic, guys, no? Pero sulit naman kasi in the future, gagawa din kami ng CR dito sa labas sa area na ito. As you can see. At sana matapos na ito by this week para magawa na naman ang aming bagong gate. So, yun lang guys, and thank you very much for watching. Bye!